Oh, si Samba nandito siya. Siya naman ang naglalaro dito. Samba, good morning. Good morning, Samba. Ang laki-laki na ni Samba, oh. Samba. Samba. Siya naman yung nandito, mga kalisen, oh. Tuwang-tuwa siya kasi binigyan namin ng pagkakataon para makapaglaro ang ating binata. Ayan. Oo. Ah, di ba? Samba. Ayan, nagkakagat-kagat lang kasi ito, mga kalisen, tuwing ano, security. <laughs> Yung damit mo, patingin nga. Patingin damit, security. Andun yung mga ano, mga kalisen, oh. Mga Felicitas natin. Nakatarukoy, ayan. Pero si Samba yung nandito ngayon. Si Samba. Tuwang-tuwa si Samba, oh. Nagpapasalamat siya kasi nilabas ko daw siya. Umuulan pa rin, Samba. Umuulan pa rin, no? Ang lambing-lambing naman ng ating binata, oh. Wow. No, ah? Nangangagat, nangangagat din siya ganyan. Yun nga lang, hindi naman niya kinakagat na dinidiin. Naglalambing lang. Ganyan siya kapag naglalambing, mga kalisen. Ayan, na ano na yung paa mo? Wait lang. Na ano yung paa mo? Ni? Na ano na yung paa mo, oh? No? <laughs> No, ah? Nangangagat ito kasi pag ano, nakikipagharutan na. O, dito ka, dito ka. Dito ka, halika rito. Ganyan siya. Kaya ayaw ko siyang i-ano kasi, dito ka. Diyan ka lang. O, ipasok na kita sa ano, cage. Sige ka, pag makulit ka. Ipapasok kita sa cage. Ipapasok kita sa cage. Gusto mo? Ah? Ipapasok kita doon. Ipapasok kita doon pag makulit ka. Shh! Pag makulit ka, ipapasok kita. Pag makulit, ipapasok kita sa cage. O, maputipot ka dyan. Mapulupot yung ano dyan, yung... Dito ka. Oh. <laughs> Kasi kakapit siya sa akin, eh, matutulis yung kuko niya. Andun naman yung ating mga tarukoy, oh. Tsaka Felicitas, ala, umuulan pa rin. Oh, anong ginagawa mo dyan, Samba? <laughs> Hindi ko kasi pwedeng ilabas silang lahat pag sabay-sabayin kasi wala na. Isa na lang yung ano niya, tali. Ayan si Luna, o, tingnan niyo si Luna. Nye! Nye!
Felisa! Yan si Felisa. Ito naman si, ano, Reyna ng Tantrum, oh. Oh. Reyna ng Tantrum. Diyan lang kayo. Oh, hello. Samba. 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 Ah, Samba. Ano, Sambo? Sambo. Sambo. Samba. Naglalaro siya, mga kalisen. Ganyan lang siya. Oh, wag mong anuhin yan, ha. Oh, naglalaro siya, oh. Oh, may laruan siya dyan. Ewan ko kung ano yan. Ipis yata. Ipis yata, mga kalisen, yung inano niya. O, dyan ka muna, maglalaro ka lang dyan, ha. Hayaan mo muna yung mga kapatid mo doon.